Uy! Oh, mga idol, diri ko agi mga idol. Maraming nagtatanong mga idol, paano ko daw to ginawa ang video na to. Halina, sali na kayo sa aking YouTube channel. Sana mag-subscribe po kayo para ma-update po kayo pag may bago akong upload. Uh, pinakauna mga idol, gawa muna tayo ng video. Tapos edit na tayo. Let's go! Gawa muna tayo ng video mga idol. Dalawang video mga idol. Ito ang unang video. First clip po ito. Ito ang pangalawang video. Talon-talon tayo mga idol.
Oh, mga idol, diri ko agi mga idol.
Pinakaunang gawin natin mga idol, pumunta tayo sa CapCut. CapCut natin. Itong CapCut natin. New project. Itong nasa taas. Tapos, hanapin natin ang video na ginawa natin kanina. Ito po mga idol. Ayan. Aduan natin yung nasa baba. Tapos putulan natin ito mga idol kasi mataas to. Paikliin natin. Timing natin sa paglundag niya. Ito na po mga idol. Ito. I-touch natin sa kamay para mag-highlights. Magpumuti siya mga idol. Ibig sabihin highlights siya. Hahanapin ang split sa, sa baba. Ito. Tapos itong, ito mga idol ba, itong pagsimula sa video kasi wala na po itong gamit. I-delete natin. I-touch natin. Magpumuti. Tapos pag pumuti na, hanapin ang delete sa baba. Ito delete. Okay. Ito na po siya. Maikli na po siya mga idol. Tapos i-add natin ang ating uh, ako kasi mga idol, magkuha ko ng ng portal magic sa YouTube. Yung green screen, gamitan ko ng uh, gamitan ko ng uh, screen recording mga idol. Screen recording ang gamit ko. Uh, pumunta kayo sa YouTube, hanapin nyo ang portal green screen effects. I-search nyo. Tapos pag makita nyo, uh, uh, screen saver, uh, screen, screen record nyo mga idol. Ito na po sa akin mga idol, naka screen record na po ako. I-add natin ang ating screen record, yung effects natin. Ito na mga idol ang aking screen record sa YouTube. I-add natin yung add sa ubos, sa baba. Ayan. Tapos hanapin natin. So, ito, ito ang portal na hinahanap ko, ay screen record ko mga idol ito. Putulan natin ito mga idol. I, uh, putulan natin. Ito naka-highlights na. Pag pumuti, highlights na po siya. I-touch natin. Hanapin ang split. Ito na po. Okay, delete. <clears throat> Excuse. Tapos i-resize natin mga idol. Hanapin natin ang transform sa baba. Transform. Transform. Ito na transform. Okay. I-resize. Itong resize. Para makuha yung mga ano niya mga idol ba, itong uh, uh, lita na, yung mga liter niya makuha. Ito po, i-resize natin. Yan. Tapos pagtapos ng resize, i-check na, i-check natin. Ito, wala na pong kuan, siyan lang. Tapos i-overlay natin mga idol, hanapin natin ang overlay. Paano ba mag-overlay mga idol? I-touch niyo para pumuti, tapos hanapin ang overlay sa baba.
Okay. Ah, nandito na overlay mga idol, hanapin. Okay, overlay na. Ayan. Naka second layer na po siya mga idol, naka overlay na po siya. Itong nasa baba, second layer, ito na po. Adjust natin mga idol, yan. Tapos, paano makukuha ang green? Ah, hanapin, ah, hanapin natin, i-touch muna natin, i-highlights, yan. Pag pumuti, highlights na yan. Ah, hanapin ang remove B G mga idol. Ito na ang remove B G. Yan, remove B G. Tapos, ang chroma key mga idol, itong chroma key, hanapin. Pindutin ang chroma key. Ayan, chroma key. Tapos, i-touch mo lang ng kunti sa daliri, mawala na siya. Ayan. Ito na po. Ito na mga idol, i-touch mo sa daliri ito. Ayan. Paggalaw-galaw mo. I-check natin yung check. Yan. Ito na po siya mga idol. Oh. Ayan mga idol, wala na po siyang green. Tapos, paano ba siya para palitin? Ayan, palitin natin mga idol. I-ano na to sa kamay. Dalawang daliri natin. Yan. Dalawang daliri ang gamit ito mga idol. Oh. Awa, dalawang daliri. Yan. Ito na po siya mga idol. Tapos, mukhang halata siya mga idol. Gami, gamitan natin ang split. Ah, splice mga idol. Splice. Hanapin sa baba ang splice. Ito ng splice. Okay, splice. Tapos, ato, at, ating patras yung, ano, yung guhit na may circle mga idol. Ayan, nakita nyo mga idol. Oh, oh. Ayan. Kita nyo, oh. Ito ang gamit ng splice mga idol. Ito na, parang di na siya halata. Ito na mga idol. Ayan. Check natin. Okay. Check natin. Tapos, uh, palitin natin ng kunti. Taas eh. Timing natin ha. Ito. Timing natin mga idol sa pag, pag ano ng kamay niya ba? Oh, pag ano ng kamay niya. Ah, timing natin mga idol. Pag ano, pag clap niya ba? Pag, ayan, pag clap ng kamay, oh. Ah, biglang lumabas. Ayan na po. Boom, jum, lum, lumundag siya mga idol. Tapos putulin natin tong nasa taas mga idol. Itong sa taas ito. Itong naka-highlights. Yung, yung first layer ba? Split natin. Itong, ito mga idol, ito, itong pumuti, ito ang putulin natin. Harap, hanapin ang delete. Yan, hanap, delete na po siya. Tapos ito din ang na, kulay green sa baba, itong naka-overlay na effects. Putulin din natin. Ayan, putulin. Naka-highlights na kasi pumuti na. Split natin. Ito ang ating putulin yung sa dulo. Ito. Ito ha. Delete. Hanapin ang delete. Pak, delete na. Tapos i-add natin itong isa na video mga idol. Ito ba? Ito, ito. Itong idol. Itong kadugtong niya. Yan. Hanapin natin. I-timing natin sa paglundag. Ayan. Lumundag man to. Ayan. Oh, oh, lumundag. Diyan, lumundag na. Putulin natin. I-highlights. Basta pumuti na mga idol. Highlights yan. I-split natin. Pak, split. Tapos itong, ito mga idol ba? Itong sa pangunahan sa pag ano, pagsimula ng video. Ayan. I-delete natin. Hanapin ang delete. Kaya naka-highlights na. Okay. Okay, awa. Tingnan nyo mga idol. Hmm. Ganun lang kadali mga idol. Tapos ito mga idol, kita nyo itong itong ito mga idol, itong ito ito ba, itong nasa guhit. Yan, nasa guhit. Ah, itong itong may guhit nasa dugtong ba mga idol ba? Ito, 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 ito ba, ito, ito. Ito.
Ating pindutin. Pag pindutin para maggawas ang effects, hanapin ang lights effects. Ayan, mga lights effects. Huwag niyong pindutin ang pro mga idol kapag hindi kayo member kasi may bayad siya. Ang ating pindutin itong walang mga tatak na pro. Itong may pro, may bayad to mga idol. Itong walang tatak na pro, walang bayad. Ito ang pindutin, pindutin natin. Yak, ito, itong ginamit ko. Oh, kita nyo? I-check natin. Check. Okay, check na mga idol. Tingnan nyo mga idol, oh. Magic. Hmm. Ganon ra kadali mga idol. So, sobrang dali lang mga idol. So, so mataas man to mga idol, mataas, putulin natin. Para maikpaikliin natin, para mga ten seconds lang. Okay. Paikliin natin, split. Paka, basta pumuti na mga idol, split ha. Yan, split. Ang ating putulan dito mga idol, itong sa dulo. Ito. Tapos naka-highlights na, i-delete. Mag-highlights guys mga idol, i-touch lang natin ha sa ating daliri. Ito i-delete natin, pak delete. Mm. So, may CapCut na natira mga idol, bawal to sa Reels, bawal to sa F B. Hanap at i-touch natin, pak, i-touch, naka-highlights na, pumuti, i-delete. O, ganun ra kadali mga idol. So, export natin. Ganun ra kadali mga idol. I-export natin. Kita nyo export sa taas? O, mga idol, oh, kita nyo? Napakadali ang pag-magic mga idol. Oh, sana mag-subscribe po kayo sa ating channel mga idol. God bless po sa lahat.